Ito mga kahardin, no? Nag-germinate na itong aking mga pinatubong basil. Basil yan. Tapos ito namang sa gawin rito ay lettuce. Yan. Ganda, oh. Nag-germinate na. Meron na akong itatanim. Yan. Ito naman ay ano to? Talong. Talong na inaraw-araw. Ayan, nag-germinate na rin, oh. Ayan. Ayan mga kahardin, oh. May mga gitina. Ayan. Ito ay celery. Matagal palang tumubo ang celery. Wala pa eh. Oh. Ito mga kahardin, oh. Pinalitan ko ng plastic na supot yung supot sa ampalaya. Kasi maliliit. Maliliit yung papel. Kaya pinalitan ko ng plastic. Pang ice candy yan. Daming bunga ng ano eh. Ampalaya. Oh. Ito, pwede nang anihin eh. Oh. Laki na. Ayan pa. Ayan. Pinalitan ko ng plastic. Kasi yung papel maliliit. Ayan. Ang daming bunga. Oh, ayun pa. Lahat na nakikita nyo mga plastic. Mga ampalaya yan. Ayan mga kahardin, oh. Nagtanim ulit ako ng pechay para laging may inaani. Yun, hanggang doon. Ayan pa. Oh. Madalang pa nga ang ano eh, dapat nga niyan eh, linggo-linggo mayroong naaani pechay eh. Ayan. Mas maganda linggo-linggo may naani. Ayan. Bali ito ilang araw lang malalaki na to. Ayan.
Yan yung mga kahardin, oh. Malalaki na itong mga patubong kamatis. Yan naman, balanoy. Yan. Ito ay sili. Oh, malalaki na, oh. Tingnan nyo. Lalaki na, oh. Mga ilang araw pa, pwede ko nang ibenta yan. Yan, mga balanoy, oh. Lalaki na, oh. Oops, nabali ang sanga nitong isang ito, ah. Oh. Yan. Malalago na sila. Oh. Pag sinilip mo dito, nakakatuwa. Ito, lumalaki na rin, oh. Ang mga papaya ko, malalaki. Mga kahardin, ano kaya masarap gawin sa naani kong ampalayang ito? Nag-iisip ako kung anong pwedeng lutuin dito eh. Ayan. Kaani ko lang yan ngayon. Yan ang pinakita ko kanina na malaki. Ito, may ano dito eh. May karne ng ano, baboy. Ah, alam ko na. Ampalaya kong karne. Yun ang lulutuin ko pala. Pwede nga ito, no? Ano mga kahardin? Yan, mag-isa lang naman ako rito eh. Kasi na sa akin to. Yan. Hihiwa-hiwain ko yung karneng yon. Pagkatapos igigisa ko. Yan. Tsaka ako ihuhulog. Marami-rami rin pala to mga kahardin, no? Kahit pala sa dalawang tao, sapat na to eh. Yan. Libre na tanghalian ko ngayon. Oh. Ito lang ang binili. Baboy. Yan, hiniwa-hiwa ko na rin ng baboy. Ayan, bawang. Pag ako'y nakapagtanim ng bawang at saka sibuyas, wala na akong bibilin. Yan. Galing eh, oh. Talagang masarap yung meron kang tinanim. Meron kang anihin, mga kahardin. Kaya magtanim na kayo mga kahardin. Oh. Meron kayong bakanteng lupa o kung wala sa mga container, yan, magtanim kayo. Masarap. Ito mga kahardin, lulutuin ko na. Yan o, nagigisa na ako ng bawang.
Pagkatapos, ilalagay natin tong karne. Pinakuluan ko to kahapon eh. Yan, sarap yan. Yan. Sarap yan. Lalagay na natin mga kahardin ang ampalaya. Ang sariwang-sariwang ampalaya. Oh, sarap nito. Ayan. Sarap niyan. Sarap niyan mga kahardin. Oh. Oh. Ayan. Ampalaya con karne. Yan. Isa. Ayan. Para-paraan lang yan eh. Oh. Di bali, libre naman eh. Oh. Pitas lang sa bakuran. Oh. Ang sarap niyan. Oh. Ilalagay na natin ang sabaw. Ayan mga kahardin, oh. Medyo malapad na rin ang nahawang ko. Oh. Ayan. Malapad na rin aking nahawan. <clears throat> Ayan. Kung makikita nyo, tatlo-tatlo na ng tatlo iniiwan ko sa bawat pulutong, bawat puno. Bawat magkakasama, tatlo-tatlong puno lang iniiwanan ko. Ayan. Para makapamunga ng maayos. Ayan.